Are okay, game ready? Let's go. Game. Okay. Mga probinsya ng Pilipinas. Sasabihin niyo lang kung Luzon, Luzon, Visayas o Mindanao. Are game na? Bataan. Luzon, Visayas o Mindanao. Luzon. Tama, Luzon. Yes. Sugain pa. Capiz. Luzon, Visayas o Mindanao bisayas ibin ilo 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 game pa kota bato luson bisayas o mindanao mindanao tama de <laughs> jaya antique bisayas tama <laughs> ne albay Ambay, um, um, Luzon. Tama, Luzon. Albay. <laughs> Ambay. <Ampan. laughs> Pang, bi Leyte. Bisaya. Bulacan. Ano yung Mindanao? Mali. Mali. Ako. Bulacan. Luzon. Tama, Luzon. Dabao del Sur. Mindanao. Tama, Mindanao. Ne, Dabao Occidental. Dabao Occidental. Luzon, Visayas, o Mindanao? Mindanao. Tama, Mindanao. Cagayan, Luzon, Visayas, o Mindanao? Mindanao. Mali. Luzon. Tama, Luzon. Samar. Luzon, Visayas, o Mindanao? Samar. Samar. Mindanao. Mali. Samar. <laughs> Samar. Luzon, Visayas, o Mindanao? Oh, <laughs> <laughs> um. <laughs> Parang bisaya ngayon yun. Bisaya ba? Tama. Oo diba? Akin na yun. Ne. Basilan. Bisilan? Luzon, Bisayas, bin o Mindanao. Ano? Bisaya? Mali. Huh? Mindanao. Tama. Mindanao. Oo. Oh, Luzon. Sabi na Tabite. Luzon. Tama. Luzon. <laughs> <laughs> Cebu, Luzon, Visayas, o Mindanao. Visayas. Tama. Benguet. Benguet? Ah. Luzon, Visayas, Mindanao. Ano? Luzon. Tama, Luzon. <laughs> ne. <laughs> Batangas. Luzon, Visayas, o Mindanao.